Matagal ko ng problema yung gustong gusto kong iwasan yung pagiging addict ko sa kape. Sobrang lakas kong uminom ng kape araw-araw. Sa isang araw yata nakakalima hanggang anim na baso ng kape ako. Tapos na-discover ko to, nakita ko siya nung nagpunta ako ng S N R. Ang sarap-sarap niya, gawa siya sa Korea. Pinagsamang honey tsaka citron tea. Tapos parang ano lang siya, minatamis na lemon. Tapos ang sarap ng combination niya. Tap, ang nagpatamis sa kanya yung honey mismo, kaya naging sobrang healthy siya para sa katawan. Mula nung ininom ko to, nabawasan na dahan-dahan yung pag-inom ko ng kape. Hindi ko na siya hinahanap. Iniinom ko siya sa mainit na tubig. Tapos kapag ka sa araw, umiinom din ako sa tanghali na sa malamig na tubig naman. Refreshing siya. Nakaka-refresh siya kapag iniinom mo sa malamig na tubig sa araw. Nakakatatlo hanggang apat na baso ako kapag ka tanghali, hapon, pagkakain ng tanghalian. Ah, tapos sa umaga, umiinom ako sa ng mainit. Tapos sa gabi, pagkatapos ko maghapunan, umiinom ulit ako ng sa mainit na tubig naman. Kapag iniinom ko siya sa mainit na tubig, ano siya, para ka lang ano, yung pakiramdam mo ano, yung pakiramdam ng umiinom ka ng kape. Parang habang nag-iisip ka, umiinom ka ng mainit na kape. Pero this time, hindi na kape yung iniinom mo. Yun na siya, honey citron tea na. Ah, iba yung pakiramdam eh. Parang lumuluwag lahat ng mga dinadaanan niya kapag ka iniinom mo siya. Ramdam mo dun sa tiyan mo yung iniinom mo na nakakatulong siya sa digestion mo pagkatapos mong kumain. Masarap siya. Ah, masarap yung lasa niya pagkatapos ano, ah, healthy talaga siya kasi gawa siya sa honey tsaka sa, ah, lemon. Tapos pinag-combine-combine siya na yung mga ingredients niya. Kung ma- mababasa niyo naman yung ingredients sa likod ng bote. Ah, mura lang siya. At kainaman nito, hindi mo kailangang maging member ng S N R para makabili ka dito. Ah, meron na silang online store na kahit hindi ka member ng S N R, pupwede kang mag-order through online. Tapos ang bilis nga ng delivery. In-order ko lang siya ng parang four P M sa hapon na. Pagkatapos kinabukasan, nandun